Andito pala kami ngayon sa Bongabon at kitang-kita nyo nga, ayan, La Bongabon. Maraming humihinto rito para magpa-picture at isa na nga kami doon. After mga 10 minutes nga ay nakarating na kami dito sa may Labi River nga. Ang entrance pala dito ay 10 pesos per head. Tapos yung mga kubo-kubo nila ay 500. Pero pagka daw Lunes hanggang Biyernes ganyan, pwede daw makuha hanggang 300. Eh pagka kasi Saturday, Sunday, maraming tao kaya kung ibigay daw nila ay 500. Ganito nga ang itsura ng Labi River. Tignan nyo ang ganda-gandahan, no. Ano lang siya, mababaw siya kaya safe siya sa mga bata. Tas ayan, mga nakapaligid bundok kaya maganda tanawin niya talaga. Malinis yung tubig. At syempre, ayan, hindi mawawala sa atin ang kain is life. <laughs> Nakalimutan ko na kung ano ang tawag dito. Pero isa to sa mga gusto ko talagang kinakain na puto. Ano siya, eh, malagkit na may sabaw, na may latik, ayun. Nakalimutan ko na kung ano tawag. Hindi naman, palitaw ba yan? Hindi naman yata yan yung palitaw. Ayan, oh. Isa sa paborito daw pero hindi alam kung ano ang tawag. Ano, kay galing talaga. Tapos isinunod ko nga itong kainin. Kay sarap nga ng biko na to. Kumpletong-kumpleto talaga siya sa sangkap. Talagang magatas kaya ang sarap-sarap niya talaga. Hindi nga lang siya masyadong makunat pero masarap talaga siya. At ang aking mga junakis ay ustong pagdating na pagdating namin, ayan, naglalangoy na sila. Tuwang-tuwa ako sa mga anak, tuwang-tuwa talaga sila. Tingnan niyo naman kasi ang linaw-linaw ng tubig, ano, oh. Ang lamig-lamig pa ng tubig sa ilog. Maraming ilog dito sa Bongabon, magaganda. Sunod-sunod dyan, maraming ilog. Dito nga lang kami pumunta sa Labinga, sa malapit, sa bungad. Ang sarap pumunta dito, lalo na ngayon, di ba, sobrang init, ayan, para malamigan. May dala pala kaming RC. Tapos sabi ko sa kasamahan ko, bakit may RC dyan sa ilog? Para daw lumamig, sabi nila. Kasi nga di ba yung tubig malamig, oh, para daw lumamig yung RC. Pero ganun pa man, hindi rin naman lumamig ng todo yung RC. <laughs> Pero at least hindi mainit, di ba? At syempre, hindi papahuli si Mariam, o di ba? <laughs> Kay galing ni Mariam maglangoy aso, oo, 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 galing. <laughs> Tuwan-tuwa ako kay Mariam. Alang ginawa kundi lumangoy ng lumangoy. Kaya ayun, mga pagod na pagod sila. At sa mga oras nga na ito, ay ayan, dumadami na yung mga tao. Kaya mapapansin nyo, marami nang naliligo kasi nga medyo tanghali na yan. Kasi maaga kaming pumunta, kaya kanina, kung makikita nyo ay konti pala yung tao. Pero ngayon, dumadami na siya. May dala rin pala kaming pakwan at ang sabi ko nga ay tara kako, ilagay natin tong pakwan sa ilog para nga lumamig din. Kasi nga mainit panahon, ang init-init ng mga pakwan. Eh at least pag nasa ilog siya, di ba, kahit papano malamig siya. Kaya ang sabi ko nga ay tara kako, video mo ako. Syempre, video is life. At dito ko nga ihahagis tong pakwan sa may mga harang na bato para hindi ba tangayin. Baka mamaya agusin na yung makarating sa <laughs> ibayo. Marami din pala ditong isdang maliliit. Ayan, nanguhuli nga yung mga bata, nangunguha sila ng isda. At ayan, nilalagay nila sa baso. Tuwang-tuwa nga yung mga anak ko, gusto rin manghuli. Eh, kaso hindi naman sila makahuli.
Tapos, ayan na naman, kain na naman, syempre. <laughs> Ano pa nga ba gagawin ko dito? Ay, pumunta naman ako dito para kumain, hindi para maligo. <laughs> Ayan, kain is life, kumakain na naman. Ang ulam ko nga dyan ay sinigang na manok. Nagdala kasi kami ng lutuan at dito na nga sila nagluto. May mga tindahan din pala dito, kaya kung meron ka nakalimutan, hindi nadala. Eh tulad namin, kulang kami ng sinigang mix. So, ade, ayan, nakabili kami dyan. Tapos, may mga CR din pala dito. Kaso nga lang, may bayad yung CR nila, 10 pesos. Ayan. Kada pasok mo, 10 pesos. At sa huling sandali nga, ayan, ipapakita ko sa inyo ang itsura ng Labi River. Ang ganda-ganda ng bundok, ano, ang ganda ng tanawin, ang ganda ng tubig, malinaw, mababaw, malamig, kaya sulit na sulit. Maganda sa mga bata. Hindi ka matatakot na baka mamaya yung bata malunod, ganyan. Mababaw lang kasi tubig, kaya safe na safe siya para sa mga bata. Kaya sa mga taga Nueva Ecija dyan, ano pa hinihintay nyo? Sugod na kayo dito sa Bongabon. Marami dito mga ilog, kaya mamili na lang kayo kung saan kayo pupunta.